Isda, mga tatskie, oh. Yun, oh. So,
Ang lapu lapu, masira man.
Iwanan lang natin yan kay Lia.
Bagong huli, buhay pa, oh. Yan. Oh. Pulang-pulang hasang. Tapos ito, binili namin, oh. Yan.
Ay, tuhugon mo na lang. Bili mo lang na kanini.
Ay, na, kung wala ko napansin. Buhay pa talaga.
Buhay gani.
Dili talaga ang buhay pa na lapu-lapu. Ina, hindi ni.
So mga tatskie, ito yung binili natin, ano, kasama yung lapu-lapu kanina. Ito lang. So 480 ito. Mga tatskie, maya-maya. Ang laki. Ayan, oh. Okay. Sariwa pa. So linisan ko muna, mga katatski. So ito na sinabawan natin, mga katatski, oh. Yan. Mamaya lalagay ko malunggay tsaka talbos. Yan. Ano yan, maya-maya, mga tatskie. Tatskie, nilagay ko ng malunggay tsaka talbos. Mahigop tayo ng sabaw kasi sariwa yan. Alright. Mga tatskie, kain naman kami dito. Yan. Si Mama ang taya. Sauce. <laughs> Ay!
Papatawan ka man kanina.
Alright, so kakain muna kami, mga
Magtitipid ka, tapos kunti lang nakuha mo, tapos tuki.
Kala ko 700 lang yun.
Yan, lumi.
Ayun pala, 1,000 plus.
Grabe ang ano, grabe ang pasahero hasta niya. Kahapon Kahapon pa.
Alright. Thank you so much, mga katatski. Kami ay kakain na. Alright. Bye-bye na. Bye-bye.